So ito na po mga kababayan, unahin na po natin itong kay Quiboloy. Nako po mga kababayan, no? Si Quiboloy po mga kababayan ang ating unang pag-uusapan ngayon. Nako, ano nga ba itong kay Quiboloy, Kent? Nako, si Rodolfo Martinez and kay Dennis. Mm-mm, Sir Dennis and kay Steve, Stefan, uh, Stephanie ba? Ayan, is, Stini Paniga. Ayan, may love shout out po. Ayan po, Ma'am Maria. Hello po. So ito yun ngayon mga kababayan, yung ating pag-uusapan, yung patungkol nga dito kay Quiboloy. Good news po ito ha. Mga kababayan, sa mga hindi po nakakaalam, no? Ito po ang ating uh, pag-uusapan ngayon na ginagrant na po ang ekstradisyon ni Quiboloy. Anong ginagawa ni Quiboloy sa Amerika, <laughs> Sir Kent? Ma'am Erlinda, kasi ganito po. Ah, sa mga hindi po nakakaalam at lalong-lalo po sa mga nakakaalam, pasensya na po ha. Si Ma'am Erlinda hindi niya po alam kung ano daw pong gagawin ni Quiboloy sa Amerika. Ma'am, si Quiboloy po ay wanted po yan ng Amerika noon pa, nung panahong presidente pa si Digong. Ngunit sapagkat bagamat di umano, siya po ay most wanted list ng F B I sa Amerika, ay dahil po may ginawa po itong krimen doon sa Amerika. Ngayon mga kababayan, hindi po si Quiboloy makulong-kulong or maari-aresto dahil po nasa likod po siya ng makapangyarihang kamay ni Duterte. Hindi po basta-bastang mahuli dito si Quiboloy mga kaibigan, mga kababayan, at mga ka-D D S na bobo dyan. Mm-mm. Hindi po siya basta-bastang naaresto nung panahon na yon kasi si Digong po ang may hawak ng Pilipinas. So, dugtong bituka po sila ni Digong at saka tinuring na po niyang jowa si Digong. <laughs> Oo, kaya hindi po siya naaaresto po. So ngayon mga kababayan, dahil po siya po ay uh, noong twenty eleven, siya po ay wanted po ng uh, F B I sa Amerika, hindi siya basta-bastang mahuli kasi nga powerful nung time si Digong. So ngayon mga kababayan, ay dumating na po ang panahon na si Digong ay wala na sa power at uh, bumaba na sa pwesto, pagiging, pagiging presidente at nakulong na nga sa dahig, 'di ba? Ito po sila ay magkaibigan, si Digong at si Quiboloy, at dugtong bituka po sila. Ngayon mga kababayan ay bumaliktad na po ang kanilang mundo na kung saan dating nasa taas sila at ngayon nasa baba na po. So sa ibig sabihin mga kababayan, ang ibig kong sabihin ay si Digong at si Quiboloy ay binalikan po ng karma. Nakarma si Digong nakulong sa Netherlands sa dahig, si Quiboloy naman ngayon ay ikukulong naman sa Amerika. Sana all, mga big time criminal sa Philippines kinukulong sa ibang bansa. Mapapasana all ka na lang talaga. Sana all, bago ikulong, isasakay ng private plane, 'di ba? Tapos doon ang kulungan nila, merong T V, may computer, 'di ba? May kutsyon, may kama, may sarili sang kwarto. Samantalang pag dito ka sa Pilipinas ikulong ay meron kang kubol, makapag-concert pa si Sharon Cuneta sa kulungan mo. Totoo yan. 'Di ba? Sa panahon ni Bantag. Mm.
So ngayon mga kababayan, ah, magbayad na talaga si Quiboloy sa kanyang kasalanan. Sana isusunod na si Bong Go. Ah, hayaan na lang po natin ma'am, malapit na po yan. So ito po mga kababayan, na ipapakita ko sa inyo ang patunay na granted na po no ang uh, extradition or U S extradition request for Apollo C. Quiboloy has finally granted. No, ginagrant na po. Oo, Ma'am Scarlett Barcelona, social po sila. Kung saan ikulong po sila sa Amerika at sa Netherlands. Sana all. Kaya, so ito po mga kababayan, panoorin po natin at pakinggan po natin ang naturang balita na kung saan po mga kababayan. Ah,
Roberto
<clears throat> ito po mga kababayan, Quiboloy, ayan. Quiboloy granted. <clears throat> Ito na, mga kababayan.
To conduct a motu proprio inquiry in aid of legislation on the reported request of the United States government for the extradition of Pastor Apollo C. Quiboloy. I heard a second.
Second.
The same has been seconded. Do I hear any objection? The chair hears none. The motion to conduct motu proprio inquiry in aid of legislation on the request of the United States government for the extradition of Pastor Apollo C. Quiboloy is hereby granted. To conduct a motu proprio
Oh, narinig nyo ha mga kababayan. Yan po ay nangyari sa isang uh, hearing po no sa Congress na kung saan tinanong pa ni Congresswoman Jinky Luistro kung meron bang kukontra, meron bang magsabing bawal, meron bang sasabihin hindi papayag, meron bang pumapayag, meron bang hindi pumapayag. So wala pong sumagot. Kaya ang sabi niya, this is the uh, hereby uh, the extradition of the America to Apollo Quiboloy is granted. So sa madaling salita mga kababayan, pinapayagan na po ng Pilipinas na si Quiboloy po ay ipapadala na sa Amerika. Naku po mga kababayan, Diyos ko, hindi ito nabalita sa media ha. Hindi pa ito binalita sa media na ginagrant na ang kanyang uh, extradition, mga kababayan. Pero sa Congress po ay ginagrant na po, U S extradition request for Apollo C. Quiboloy has finally granted. So sa mga hindi po nakakaalam mga kababayan, may ads po, po kayo mag-skip. So ito po, pinaghahanap ng F B I si Quiboloy. So ayan po siya. So Apollo Carreon Quiboloy, ah, pag uh, sasabwatan umanong makisali sa pag, pangangalakal ng S E C sa pamamagitan ng puwersa, pandaraya at pama-, pamimilit at paghahang, ah, pangangalakal ng S E C ng mga bata.
Pangangalakal ng S E C ng pamamagitan ng puwersa, pandaraya at pamimilit, pagsasa, ah, pagsabuatan, pagpupuslit at ah, pagpupuslit ng maraming pera. Yan po ang kaso ni Quiboloy, mga kababayan, na siya po ay ah, wanted sa F B I sa Amerika. No? So wag po kayo mag-skip ng ads mga kababayan, malaking tulong po yan. So ito po ang sabi, F B I wanted po yan si Quiboloy. So ngayon lang nagagrant ang kanyang extradition request, no? Pagkatapos po yan mga kababayan, nung si P B B M po ay pumunta, no, nung nakipagkita po si P B B M sa White House ni Donald Trump. Alam niyo po yan mga kababayan. Nako po. Mm-mm. Alam niyo mga kababayan, kapag mayroong isang wanted sa Pilipinas, di ba, na pinaghahanap sa isang bansa, kapag ka si P B B M pumunta doon, expected na yan mga kababayan. Kung naalala ninyo, pumunta si P B B M sa Timor-Leste, pag uwi niya po ay si Teves na aresto po. Oh, nung pumunta po si P B B M sa Amerika, pag uwi niya po, ito po si Quiboloy agad, no? Ay hina, uh, hinaanuhan siya ng ekstradisyon na dalhin sa <laughs> Amerika. So may meron talagang ano mga kababayan, mabilis ang aksyon, hindi man dinaan sa dahas, hindi man dinaan sa gulpe, di ba? Or pag extrajudicial killings, ay dinaan po niya sa tamang proseso. Di ba? Totoo po ba na ibibigay na si Quiboloy? Nako, uh, Ma'am Mary Ann Suba, kakasabi ko lang po, mag-rewind ka po ma'am, ibalik niyo po yan. Ma'am Agnes, hello po dyan sa Japan. Oo, so granted na po si Quiboloy mga kababayan, no? Klarong-klaro naman po, babasahin po natin dito ang comment section. Ah, mga kababayan, hmm? Basahin po natin yung comment section. Kamusta ang flood control? Alam ninyo, ito ha, I will tell you frankly. Ito isang D D S na supporter ni Quiboloy nag-comment. Kamusta daw ang flood control? Alam niyo, sa totoo lang, sa mga nagtatanong bakit sa flood control wala pang nakukulong? Ganito kasi ang ulitin ko sa inyo, ang kaso po ni Quiboloy twenty eleven pa lang to. twenty twenty-five na po to. Ah, ngayon, twenty twenty-five na tayo. So kung babalikan natin ang usaping kumusta ang flood control, ang flood control wala pang taon. Ah, pinoprocess pa lang yung kaso. Mamaya pag-usapan natin yung usaping flood control. Ah, ang flood control na issue na yan, kaya wala pang nakukulong kasi pinoprocess pa, wala pang taon. Ah, simula nung ibinulgar ni P B B M, iniimbestigahan, kinasuhan ang mga sangkot sa flood control, wala pang taon. Samantalang itong kaso ni Quiboloy ay November twenty eleven pa lang po ito. So eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, fourteen years na po ito mga kababayan. So sa mga nagtatanong kung kumusta po ah, ang uh, flood control, bakit mas nauna si Quiboloy na ma-extradite? Putang ina ninyo mga D D S. twenty eleven pa lang po ang kaso ni Quiboloy. twenty twenty-five na ngayon. Almost fourteen years pong nakalipas ito dahil sa pagtatakip ni Digong na hindi niya pinapayagang makapasok ang Interpol.
at arestuhin si Quiboloy sa Pilipinas kasi siya po ang nasa power. At take note mga kababayan, makapangyarihan po si Digong noon kasi hawak niya po ang Korte Suprema at ang Ombudsman. Kaya wala po talagang basta-bastang makapasok. Kung hindi po pipirmahan ni Digong, no, ang request ng uh, mga banyaga na, in, na katulad ng Interpol, wala pong mangyayari. 'Di ba? Mm-mm, mga kababayan. Ayan. So, ito, sunod, sabi niya, kumusta ang flood control? Ito naman, good job, mga ma'am at sir, sabi ni Magno Agustin. Kainggit naman, buti pa si Quiboloy, pa-abroad-abroad lang. <laughs> God is good talaga. O, di ba? Nice. That's good news. Congrats. The justice may serve for those victims. Ayan. So, yehey! Nice one. Tama lang po yan. Ito pa, I am happy, the same time sad. It's a mixed emotion. Mahirap talaga gumawa ng labag sa batas. Maraming consequences. Diba? Mm-mm. And good news, good news, good news. Wow. Hi, hi, hi. Dalawang beses mo nang na-deny ang petition. Buti si Pastor. Makakapag-U S agad. O, sabi niya, ako dalawang beses dininay ang aking petition para makapagpunta ng U S pero buti pa si Pastor nakakapag-U S agad. So actually mga kababayan, yung mga comment po dito ay puro po good news, good news, good news. Yes, yes, tama lang yan. Mm-mm. Ayan, Kong Luistro, kailangan ng matalino sa Senate. Ito may nag-comment. Good job, good job. U S in God we trust. <laughs> Hooray! Ayan, justice finally will serve. But what about the latest Supreme Court decision on extradition? Actually po mga kababayan, ha, I will tell you frankly, itong mga extradition na nilabas po ng uh, Supreme Court. Kasi marami pong nagtatanong mga kababayan, paano daw yung nilabas na bagong desisyon ng Supreme Court patungkol sa mga extradition, no, na sinasabi nila na kapag may inaresto or halimbawa isang uh, politician tapos may kaso ka sa ibang bansa or doon ka ikukulong katulad kay Quiboloy at kay uh, Digong. Mga kababayan, nauna na pong i-grant itong kay Quiboloy bago po nailabas ang extradition, no, nitong uh, <clears throat> nitong Supreme Court. Mas nauna pong ilabas ang extradition ni Quiboloy, mga kababayan. So sa mga nagtatanong, paano yan, ganito, ganyan, mas nauna po, ulitin ko po sa inyo ha, kailan lang po nilabas ang uh, extradition na uh, batas ng Supreme Court na pinagbabawal yata na itong mga halimbawa may mga politician na sangkot or may mga ginawang krimen sa ibang bansa or else doon i-final katulad sa nangyari kay Digong na dapat sa Pilipinas lang daw siya litisin, dito lang ikulong at hindi ilabas basta-basta kung saan-saan dadalhin.
ay nauna na pong mag-grant si Congresswoman na Jinky Luistro sa Congress dito sa ekstradisyon ni Quiboloy. So hindi na po covered si Quiboloy. Mga kababayan, ulitin ko po ha, hindi na po covered ang ekstradisyon ni Quiboloy dito sa inilabas na bagong extradition rules ng Supreme Court, mga kababayan. Kasi nilabas po ang extradition rules ng bagong extradition rules ng Supreme Court ay nakaraang linggo lang. Mga kababayan, itong pag-grant ng extradition ni Quiboloy sa U S ay last month pa lang po ito. Last month pa po ito ginagrant. No, sinishare ko lang po sa inyo ngayon kasi po ito po ngayon ang bago. Actually, ibabalita po ito, mga kababayan. Hindi ko lang sure kung nabalita na ito sa G M A, sa T V five or sa A B S C B N. Pero pagkakaalam ko, hindi pa po eh. Hindi ko pa to ito nakikita. Ang binabalita lang po ng news media sa ating bansa ay yung kinumpirma ni uh, Ambassador Romualdez, no, ng Amerika. So sa mga nagtatanong, sino ba yan si Ambassador Romualdez? I-search nyo na lang po, mga kababayan. Ang ambassador po natin to the U S and America is si Romualdez po. Hindi ko sure kung tatay ba yan ni Martin Romualdez or tiyuhin ni P B B M, tiyuhin ba yan ni Romualdez. Hindi ko sure ha, kasi hindi ko inalam yung koneksyon ni Ambassador Romualdez from U, from Philippines to America. Ah, mga kababayan, paki-comment po kung kaano-ano po ni P B B M si Ambassador Romualdez ng Amerika to Philippines. No? So siya po ang nagsabi na nag, uh, ano daw ng extradition request ang Amerika kay Quiboloy. Ito po yung time na si P B B M ay pumunta ng Amerika. Ma'am Kili, hello po. And kay Ma'am uh, Mary Ann Suzuki, Ma'am Corazon Ramos. Ayan. So, mega mega love shout out po sa inyong lahat. So, ayan, Surprise Arctic Fox. Ayan, mega love shout out po. Diyan na mabubulok si Quiboloy. Yes po mga kababayan, sa mga nagtatanong po ha, meron pong bagong extradition rules, no, ang Pilipinas or nilabas ang Supreme Court nakaraang linggo lang. Pero ito pong pag-grant ng extradition kay Quiboloy sa Amerika ay matagal na po itong ginagrant. Tiyuhin po ata Sir Ken, kapatid ni Imelda. Ah, kapatid ni First Lady Imelda Marcos pala si Ambassador Romualdez ng Amerika. So siya po yung nag, nag, nagsabi na nagpadala daw po ng extradition letter ang Amerika kay P B B M, no? Nung pumunta si P B B M sa U S, nung hinarap ni P B B M si Donald Trump. Ayan, mas okay na yan sa U S na si Quibs. O, di ba? American citizen ka, sana all. Di ba? Mm-mm. <clears throat> Sipag talaga ni Quiboloy, di pa tapos yung kontrata sa Pilipinas, may bago na namang kontrata sa Amerika. Uh, nako, kung napunta ng Europe to, bon voyage, ah, di ba? Ah, hasta la vista. Pag Spanish, pag, uh, pag Europe yata, bon voyage. Oh, eh paano pag Philippines?
Ah, bon voyage, di ba? Bon voyage, Quiboloy. Di ba? U S seeking Quiboloy extradition over trafficking fraud charge. So yun po yun ha mga kababayan, yung ating reaksyon patungkol dyan kay Quiboloy. Mamulay, tilo po, na ginagrant na po ang kanyang ekstradisyon at siya po'y ipapadala na sa Amerika. Magiging U S citizen na po siya. Nako po mga kababayan. Ala, Quiboloy, malaki ang mga titi ng mga nakakulong doon. Nako, good luck ka. Mm, sa Pilipinas, kapag nakulong ka, okay lang kasi maliliit ang titi. Sa Amerika, naku, kailangan mo ng petroleum jelly or used oil doon. Naku, mabutas talaga yung bahay taihan mo niyan. Mm-mm. So, eto na nga, sunod mga kababayan. Diba? Extradite na yung kultong D D S na yan. <laughs> Ah,